Yun, kaya po minsan mga kailaw, wala po akong i-upload na mga about po sa lightings. <laughs> Hinihingal. <laughs> Yun mga kailaw, kapag wala po akong upload about po sa lightings. Ito po ang pinagkakaabalahan ko mga kailaw. Oh. Yan yung mga pananim. Yan, sipag lang daw po para mayroon tayong mga aanihin kapag nagbunga na. Ayan po yung mga ano, mga pichay. Tapos ito naman ang mga ampalaya. Meron na siyang mga ano, mga bunga. Ito oh. Ayun. Kapag wala po akong upload, minsan wala po kasing gawa, walang mga ilaw na <laughs> ginaayos. Ito po ang pinagkakaabalahan ko. Ayan. Ito naman ang mga okra. Dami. Ayan oh. Haba. Tapos meron din tayo ditong pipino. Namumulaklak na yung mga pipino natin. Ayan. Yung mga bulaklak na. Nagtanim din tayo ng papaya. Ayan. Ito, papaya. May mga gabi. Mga gabi yan. Natong, laing. Ito, saging. Tumubo na yung mga saging natin, no. Ito medyo lanta pa, pero patubo na rin yan. Ito, saging. Saka naglagay din tayo ng malunggay para hindi na tayo hihingi. Ito malunggay, tumutubo na yan. Yun mga saging. Tapos ito naman mga kailaw, ito ang mga kangkong. Ang tataba ng kangkong po natin, no. Mga tanim natin kangkong. Yun. Ito, naglagay din tayo dito ng papaya. Pa-contest po ito mga kailaw sa barangay. Kailangan lang dito tiyaga sa pagbububo, pagdidilig ng halaman. Kapag hindi mo kasi siya tinagaan, tutuusin nakakapagod. Tiyaga lang. Yan naman yung ano eh, pag nakita mo naman mabunga na, <laughs> ay mayroon na siyang mga tubo. Malapit nang anihin. Yan, may bunga din. Ito na lang yung ano natin. Mayroon din naman doon binigay na pambuhos pang sa ano, sa halaman. Ito na lang yung ginawa ko. Mas komportable kasi ako dito. Kaya diligan natin iba. Yun, ito na yung improvise nating pandilig. Pero maganda ang ano niyan ha. Ayan oh.
Kailangan diligan lagi. Yun, kaya po minsan mga kailaw, wala po akong i-upload na mga about po sa lightings. Dahil nga po, tutusin, wala sa mga nagtatanong po sa akin. Wala na rin po kasi ako sa dati kong tinatrabahuhan. Kaya yung ibang nag-request, hindi ko na rin siya napagbibigyan. Hindi ko na rin siya nadidemohan ng mga lightings, mga controller, DMX 240. Kung mayroon lang po sana, okay lang, madidemo po natin. Wala na po, hindi na po kasi ako sa Raon nagtatrabaho. Minsan nagtatanong kung ano yung mga bago, ano yung mga lumabas, kung ano maganda. Hindi ko na rin po ano kung ano po yung magandang version kasi hindi ko na rin po nahahawakan ng ibang lightings. Kaya ito, <laughs> ginawa ko lang to para i-share lang po sa ating mga kailaw. Kayun mga kailaw, kung mayroon po tayong pang-demong mga ilaw at walang problema, talagang ititesting ko po para sa inyo. Mga kailaw, gusto ko po sana pasalamatan ang ating mga kailaw na lagi pong nandyan na nakasuporta, at sa mga nag-follow at sa mga nag-share po. Marami po salamat po sa inyo. At hanggang dito na lang muna. <laughs> Kapag mayroon pong bagong ilaw, upload po ulit tayo. Marami po salamat sa inyo and God bless. Saan ka naman galing? Ah, saan ka naman galing? <laughs> Ah, ayun na. Yan si Moy Moy oh. Moy Moy oh. Tingnan natin si Moy Moy. Muy! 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 Yan po yung alaga ng ating pusa. Maliit pa to eh. Inampon ko po ito eh. Inampon ko po ito mga kailaw. Putol po ang buntot nyo. <laughs> Oh, hi na, hi. Gusto mo man talaga magpa. Na, hi na. Hi. Hi. <laughs> Hinihingal. <laughs>